Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Na kahit nakasama natin si Sect Master Darryl. At natitiyak ko na mas madaming mapapaslang sa atin mga kasamahan. Kung nandito ang prinsesa ng mga Engkanto. Kaya salamat talaga na wala ang prinsesa ng lahi ng mga Engkanto sa pagdating ni Sect Master Darryl. Sabi ni Shal. Nang marinig ito ni Z ito ay nagsalita at sinabi. Mukhang tama ka nga Shal. Sa lahi ng mga Engkanto ay walang sino man ang nagtataglay ng kabutihan sa kanilang mga puso. Kaya posibleng ang masama din ang prinsesa ng mga Engkanto na nagngangalang Blanca. At tama ka din Shal. Buti na lang sa pagdating ni Sect Master Darryl sa mundo ng mga Engkanto. At sa lugar na ito kung saan natin itinayo ang kaharian na ito na pagmamay-ari pala ng prinsesa ng lahing Engkanto na si Prinsesa Blanca. Ay wala pa dito mismo ang prinsesa ng lahing Engkanto na si Prinsesa Blanca. Kung magkataon na nandito si Prinsesa Blanca ng lahing Engkanto, baka, kahit tayong dalawa ay malaki ang chance na mapaslang. Sa gagawin natin hakbang laban sa mga kasundaluhan na nandito ngayon. Sa tulong ni Sect Master Darryl. Dahil ang prinsesa ng mga Engkanto ay posible din na may sobrang lakas na spiritual na tinataglay. Kaya talagang mahihirapan tayo na magtagumpay. Buti na lang talaga wala pa rin hanggang ngayon ang prinsesa ng mga Engkanto na si Prinsesa Blanca sa kanyang kaharian na ito. Sabi ni Z. At si Shal ay nagsalita at sinabi. Kaya Z, antayin natin ang magiging hudyat sa atin ni Sect Master Darryl. At kung ano ang susunod niyang magiging hakbang. Sa loob mismo ng gate ng kaharian ni Prinsesa Blanca. Pero, sa ngayon mag-focus muna tayo sa ating ginagawa. Upang hindi tayo mapansin ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto na walang ginagawa.
At may iniisip na kakaiba laban sa kanila. Panatiliin muna natin maging abala habang hinahantay si Sect Master Darryl sa magiging pagkilos niya. Sabi ni Shawl. Nang marinig ito ni Z, ito ay nagsalita at sinabi, tama ka Shawl. Sa ngayon, gawin muna natin ang ating mga dapat gawin para maiwasan na mapuna tayo ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. Sabi ni Z. At ang dalawa ay nagpatuloy sa kanilang mga ginagawa ng nakangiti. At ramdam ang magiging tagumpay sa paglaya nila sa kasamaan ng lahing Engkanto. Dahil ngayon si Darryl ay kanilang kasakasama, na nasa loob mismo ng gate ng kaharian ni Prinsesa Blanca. Kaya sila Shawl at Z ay kampante na sila ay magtatagumpay. Samantala sa mundo ng iba't ibang nilalang, sa lugar na nasasakupan ng lahi ng mga elf, sila General Oliver at Prinsesa Lynn ay patuloy sa paglipad. Habang lumilipad ang dalawa ng napakabilis, si General Oliver ay nagsalita at sinabi, Prinsesa Lynn, nais mo na ba talagang magtungo sa lungsod ng mga mangkukulam na elf? Kung nasaan ngayon si Haring Ken? Baka gusto mo muna dumaan sa inyong kaharian upang ikaw ay makapagpalit ng iyong kasuotan. At ikaw ay makakain muna ng husto. Sabi ni General Oliver kay Prinsesa Lynn. Nang marinig ito ni Lynn, ito ay nagsalita at sinabi, General Oliver, nais ko lang malaman si Yui ba ay kasakasama ng aking ama sa lungsod ng mga mangkukulam na elf. Sabi ni Lynn. Nang marinig ito ni General Oliver, ito ay nagsalita at sinabi, si Miss Yui, Prinsesa Lynn, sa tingin ko siya ay wala sa lungsod ng mga mangkukulam na elf. At hindi siya kasakasama ni Master Ken. Sa tingin ko si Miss Yui ay nananatili sa kaharian ni Haring Ken. Si Miss Yui ay lubos na nag-aantay sa inyong pagbabalik sa kaharian. Hindi ito umalis ng kaharian upang sa pagdating niyo Prinsesa Lynn ay agad-agad niya kayong makita. Hindi niyo ba nais magpakita muna kay Miss Yui, Prinsesa Lynn, bago tayo magtungo sa lungsod ng mga mangkukulam na elf? Sabi ni General Oliver. Nang marinig ito ni Lynn, ito ay nagsalita at sinabi, maaari naman na dumaan muna nga tayo sa aming kaharian upang makita ko din si Yui. Nais ko din humingi ng paumanhin sa kanya sa aming pagkawala. Alam ko na sobrang nag-aalala si Yui sa aming pagkawala. Sabi ni Lynn kay General Oliver. Nang marinig ito ni General Oliver, ito ay nagsalita at sinabi, kung ganun Prinsesa Lynn, tayo ay titigil muna sa kaharian ni Haring Ken. Kung iyon na ang inyong ninanais, ito ay masusunod, sabi ni General Oliver. At sila Lynn at General Oliver ay nagpatuloy sa paglipad. Samantala, sila Master Ken, Matandang Los at Sophie ay mabilis din nalipad patungo sa kaharian. Ang lungsod ng mga mangkukulam na elf ay hindi ganun kalayo sa kaharian ng mga elf. Sa hindi kalayuan, ang mataas na kaharian ng mga elf ay hindi natatanaw nila Matandang Los, Master Ken at Sophie.
Tanging mahinang usok lang ang kanilang nakikita. At si Sophie ay biglang nagsalita at sinabi, Lola, at Master Ken, kung hindi ako nagkakamali, ang mahinang usok na aking nakikita ay nagmamula sa iyong kaharian, Master Ken. At bakit ganun? Ang mataas na gusali ng inyong kaharian ay bakit hindi ko natatanaw? Sabi ni Sophie sa malakas na tono na may kuryosidad. Nang marinig ito ni Master Ken at Matandang Los, ang dalawa ay nagkatinginan. At si Matandang Los ay nagsalita at sinabi, Ken, mukhang may nangyari sa iyong kaharian. Hindi maganda ang aking pakiramdam. Sabi ni Matandang Los. At si Master Ken ay nagsalita at sinabi, Halikayo, mas bilisan pa natin ang paglipad. Sabi ni Master Ken. Sa ilang minuto ang lumipas ng paglipad nila. Ang tatlo ay malapit na sa imperyo ng lahing elf kung nasaan ang kaharian ni Master Ken. Laking gulat nila Master Ken, Matandang Los, at Sophie nang makita nila ng malapitan ang kalagayan ng imperyo at kaharian ng lahing elf. Si Master Ken ay halos sumikip ang dibdib mula sa pagkakahinga nang makita niya ang paligid ng batong pader ng imperyo sa oras na ito. At sila Matandang Los at Sophie ay nanlaki ang mga mata na halos lumuwa sa kanilang nakikita. Ang mga kasundaluhan na nasa taas ng pader ng imperyo ng lahing elf ay mga wala ng buhay. At ang halos ang mga katawan nito ay mga nakahiwalay sa kanilang mga katawan. Ang mataas na pader ay nakulayan ng kulay pula ng mga dugo mula sa mga kasundaluhan ng lahing elf. Si Sophie ay halos hindi makaimik sa kanyang nakikita. At si Matandang Los ay tumingin kay Master Ken at sinabi, Ken, anong nangyari dito? Bakit ang mga kasundaluhan na nagbabantay sa taas ng pader ng iyong imperyo ay mga wala ng buhay? At ang kanilang mga katawan ay halos lahat ay walang nakakabit na ulo. Sabi ni Matandang Los. Nang marinig ito ni Master Ken, ito ay hindi umiimik at halos ito ay hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. At ang tatlo ay agad-agad na bumaba mula sa pagkakalipad sa loob ng imperyo ng lahi ng mga elf. Sa pagbaba nila mas bumungad pa kila Master Ken, Matandang Los at Sophie ang mga katawan ng mga kasundaluhan ng lahing elf. Nakikita nila mula sa hindi kalayuan ang mga nakakalat na mga katawan ng mga kasundaluhan ng lahing elf. Ang sahig ay halos nakulayan ng kulay pula mula sa dugo ng mga kasundaluhan. At si Master Ken ay nagsalita sa mahinang tono at sinabi, Sino ang may gawa ng ganitong kalapastanganan na gawain sa aking imperyo? Sino ang gumawa ng isang paglusob sa aking imperyo? Sabi ni Master Ken sa mahinang tono, ngunit ang boses ay tila mahinahon ngunit ito ay nakakaramdam ng galit. Ang mga mata ni Master Ken ay namumula, na halos umiyak ito ng dugo. At si Master Ken ay naglakad sa direksyon patungo sa kanyang kaharian.
Habang sila Sophie at Matandang Los ay nagkatinginan. At ang dalawa ay sumunod sa likuran ni Master Ken. Sa paglalakad ng tatlo, nakikita nila ang karumal-dumal na paligid, na ang mga katawan ng mga kasundaluhan ng lahing elf ay mga nakakalat na wala ng mga buhay. Maya-maya, si Sophie ay may biglang napansin. At ito ay nagsalita at sinabi, "Lola, tignan mo, may ibang mga katawan ng mga kasundaluhan na hindi nagmula sa lahi nating mga elf. Ang kanilang mga baluti ay kakaiba, na malalaman mo agad na ang mga ito ay hindi natin mga kalahi. Ngunit anong uri ng mga nilalang ang mga kasundaluhan na ito na lumusob sa mismong imperyo ng ating lahing elf? At nagawa nilang pagpapaslangin ang mga kasundaluhan ng ating lahi na mga naiwan na magbantay sa loob ng imperyo." Sabi ni Sophie, nang marinig ito ni Matandang Los. Ito ay agad na naglakad paiba ng direksyon at tumungo sa mga katawan ng mga kasundaluhan ng lahing barbarian. Nang makita ito ng malapitan ni Matandang Los, ito ay halos lumuwa ang mga mata sa pagkagulat.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!